Arthritis Pain Relief. 6 pinakamahusay na pagkain. Kung mayroon kang arthritis, kumain ng mga pagkain ito upang mabawasan ang sakit at mapabuti ang iyong kalagayan. Number 1, ang mga madahong gulay tulad ng spinach, kale, at broccoli ay magagandang pinagkukunan ng bitamina C at E na mga antioxidant na makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga. Pangalawa, punuin ang iyong plato ng makukulay na prutas tulad ng mga berry, kahel, spinach, at mansanas. Sila ay mayaman sa antioxidants at bitamina na makakatulong protektahan ang iyong mga kasukasuan. Pangatlo, mga pampalasa at herbs. Tikman ang iyong pagkain gamit ang mga pampalasa at halamang gamot na may anti-inflammatory tulad ng turmeric, luya, bawang, at kanela. Pang-apat, ang mga matatabang isda tulad ng salmon, mackerel, at tuna ay lahat ay magagandang pinagkukunan ng omega-3 fatty acids na anti-inflammatory. Bilang-bilang 5, ang mga mani at buto ay lahat ay magagandang pinagkukunan ng fiber, magnesium, at bitamina na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga. Bilang-bilang 6, ang extra virgin olive oil ay isang magandang pinagkukunan ng monounsaturated fats na napatunayang nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga. Ako po si EA Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.